Daw ang kinalabasan.
Aba, dapat lang naman po siya mag-iisang taon ako nagtitesting, ha?
Copy. Kopya niyo si ano, si Reydel ng Pangasinan.
Ah, pa-transmitin mo. Anong call sign niya?
Ay, Reydel, ano nga ba call sign mo?
Reydel na lang para wala nang ano. <laughs> Go ahead.
Oh, Reydel, go. Good, good. Magandang hapon.
Yun, magandang hapon. Ah, siguro kayo na po yung si Manong Taurus.
Ah, sa dos metros, Senior Quadel ko.
Oo, eh ako na po yung kausap nyo kanina, go.
Ah, ganun ba? Oh, medyo mahina-hina ka kanina eh. Anong radyo yung gamit mo dyan, Reydel?
Yun ang galing kay ano, Tito Tio, yung four fifty S.
Hmm, ba? Ayun, ano mo na lang yung processor mo sa kanya, boss.
Eh maraming radyo yan. Marami pang ibibigay sa akin.
Ah, yung processor noon, ano? Ah, T T S, ano?
Opo, opo, go ahead. Hindi pa masyadong marunong dito sa ano, sa radyo. Eh nagbabasa pa ako ng ano, manual.
Oo, kayang-kaya mo yan, ikaw pa. Tsaka marami mag-guide sa'yo dyan. Marami radyo na may gumamit ng four fifty, eh.
Opo, opo, over. Pero hindi ko to masyadong gagalawin, go.
Alam pa simulan yan, kasi sa hindi kakalikutin mo na lang kakalikutin yan, bro.
Haha. Hindi, hindi, hindi ko kakalikutin. Mahirap na.
Ay, siya, eh, hindi mo hindi, eh, kung sa pa, <laughs> baka, baka mapunta sa ibang usapan, baka ma-misinterpret sila, eh, ikaw ang bigyan kahulugan pag kinalikot mo.
<laughs> Go, go, go. Ah, sige po. Ah, dito lang, ah, antabay. May tao po. At ano, may tao. Yung ano, may customer, may customer.
Okay, sige, Ranger, okay. Ah, T T S, go tabo.
Go. Go ahead po. Pag nakuha nun yung ano, yung sa enhancer ko, ang ganda ng audio nun.
Kaya nga, mas, parang kukunin ko na yung naalok sa akin four fifty na tatlong libo ba?
Tatlong libo lang?
Oo naman, yes.
Copy. Maganda yun yung